Igan, matapos sa ilang linggong paghihintay, nakatawid na sa Egyptian side ng Rafah border crossing ang mahigit 40 Pinoy mula sa Gaza.
Nakaabang sa kanila ang mga taga-embahada sa Egypt para iproseso ang kanilang pag-uwi sa Pilipinas.
Sakto isang buwan nang umatake ang grupong Hamas sa Israel noong October 7. Mahigit 1,000 ang nasawi, apat sa kanila mga Pilipino. Mahigit 200 din ang dinukot na sibilyan.
At sa matinding ganti ng Israel, kaliwa't kanan ng airstrikes at ground assault. Mahigit 10,000 ang patay sa Gaza at halos kalahati riyan mga bata. Libo-libo rin ang sugatan. Sa gitna ng ilang dekada ng sigalot, nasa Israel man o nasa Gaza, ang naiipit mga inosente. At ngayon, kumuha na tayo ng update mula sa Egypt. Saksi Live, si Raffy Tima. Raffy?
Salamat, Pia. Narito pa rin tayo sa Giza, Egypt, kung saan hinihintay natin yung pagtawid sa Rafah border crossing ng mga kababayan nating naiipit sa giyera sa Gaza. At kahit nakarating na sa Egyptian side ng Rafah border crossing, ang mga lumikas na Pilipino, ituloy pa rin yung pakikipag-ugnayan ng Philippine Embassy sa Jordan para tiyaking makatawid yung mga Pilipino. Ito ang makikita sa videong ipinadala nila sa GMA Integrated News. Kabilang sa kanilang tinutukan ang dalawang buntis, isa sa kanila kabuwanan na niya. Nakakaramdam na nga raw ng paghilab ng tiyan ang buntis. Ang iba namang kawani ng embahada, tinitiyak na lahat ng mga Pilipinong nakalista para lumabas ay tuloy ang pag-alis ng Gaza. Dahil sa pakiusap ng embahada ay pinagsabay na rin ang sana'y dalawang batch ng mga Pilipino. Ngayon, naghihintay na lang silang matapos ang pagproseso ng kanilang mga papeles sa Egypt side ng border crossing para makapasok na sila dito sa Egypt at matakasan ang kaguluhan sa Gaza. Halos mapulbos na ang Gaza sa isang buwan ng kaliwa't kanang pag-atake ng Israel. Walang ligtas kahit ang mga itinuturing na safe zones gaya ng mga refugee camp. Pinuna nga ng United Nations ang pagbomba ng Israel Defense Forces sa mga ospital, moske, simbahan at iba pa. Pati na ang paggamit naman ng Hamas sa mga sibilyan bilang human shield at pagpapalipad ng rocket pa Israel. Paulit-ulit ang panawagan para sa ceasefire.
The way forward is clear. A humanitarian ceasefire now. Gaza is becoming a graveyard for children.
Pero tila malabo pa itong mangyari dahil nanindigan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, walang mangyayaring ceasefire. Ang ikokonsidera lang ay tactical little pauses o saglit na tigil putukan para sa pagpapapasok ng tulong at pagpapalabas ng mga bihag mula sa Gaza.
Ang nagiging lagusan para makaiwas sa peligro ng giyera, ang Rafah border crossing na binuksan na ulit simula kahapon. 42 Pilipino na ang nakatawid sa Egyptian side. 46 ang nakaschedule na lumabas sa Gaza ngayong araw, pero may apat na nagdesisyong hindi na lalabas. Ayon sa DFA, papayagan na rin daw maisama ng mga Pinoy ang mga Palestino nilang asawa. Hinihintay na lang ng DFA ang opisyal na dokumento.
In one case, there is somebody, a Filipino citizen, son of a Filipino woman, who has Down syndrome and does not want to leave without his Palestinian wife because he needs care. There's a statement that has been made by the Ministry of Foreign Affairs of Israel, verbally, to our embassy, that the Palestinian spouses of our nationals will be allowed.
Naunang na nakalabas at ngayon nasa Pilipinas na ang nurse na si Regidor Esguerra, isa sa dalawang Pinoy staff ng Doctors Without Borders.
I feel better now. Kumbaga, nakakatulog na ng mga mahigit 3 oras sa isang araw. <laughs> Then, nakakain na ng masarap na pagkain, at least meal of 3 times a day.
Dahil sa matagal na karanasan sa mga lugar na may gulo, inassign siya bilang evacuation team leader ng 22-member international team ng Doctors Without Borders sa Gaza, kung saan 2018 pa siya pabalik-balik. Kabilang sa huli nilang nabisita ang Jenin Refugee Camp matapos itong tamaan ng kinatatakutang airstrikes ng Israel.
Yung bombardment na less than 100 meters sa locations namin, which is prompted our security responsible to give us a directive to evacuate from one place to another, from Gaza City going up to south, so and going to different facilities. Yun yung isa sa hindi ko malilimutan na experience.
Sa unang linggo ng giyera, 4 na araw raw silang nasa safe room. Problema rin nila ang pagkain at tubig, pero hindi raw siya nakalimot na tumawag sa kanyang mga magulang sa Pilipinas.
Just a few lines of saying that I'm still in a safe hands or nothing big happens or something. So no accident, no injuries. So just to keep them calm.
Ang kanya namang asawa mula sa Italy, staff din ng Doctors Without Borders, kaya naiintindihan daw ang kanyang sitwasyon. Pero sa kabila ng naranasan, kung may pagkakataon, babalik pa rin daw siya sa Gaza. Mag-aalas 5 na ng hapon dito sa Egypt, kung saan ilang oras na lang ang hihintayin ay makakalabas na sa mismong Egypt side ng Rafah border crossing yung ating mga kababayan. At sa labas ng border crossing ay naghihintay na yung mga kawani ng Philippine Embassy dito sa Cairo para sunduin yung ating mga kababayan.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.